Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mahuhumaling at magkakandarapa sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng panulat, kahit anong kulay, at pagkatapos ay isulat mo sa kaliwang palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay ilapit mo lamang ang palad mo sa bibig mo, mag-focus ka, mag-concentrate, at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mahuhumaling at makakandarapa sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit anong pabango mo or any perfume na gamit mo ay pwede pa rin gamitin at lagyan mo lamang ng kaunti na pabango ang palad mo na may nakasulat ng pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay i-rub mo lamang ang dalawang kamay mo. At natapos na po natin ang ritual. Pwede mo ito ulitin kinabukasan, pwede mo gawin ang ritual kung gusto niyo sa kahit na anong oras. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.